Good day guys, so ngayon gabi na to. So nagluto ako ng uh, ginataan, uh, ginataang gabi. So andito ngayon sa, ayan. Ayan. So ito na siya mga ka-G F, yung ating ginataang gabi. Ayan. So kain tayo mga ka-G F. Para sa mga may gusto dyan, ayan. Napakasarap nito. Mm.
Ayan siya.
Ayan, para sa hindi pa nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe na lang po.
And then, ulit, ulitin natin sa ayan, kasi
Napa-press na rin po ng bell para updated kayo sa mga videos na atin ina-upload.
Ayan, ayan na siya.
So ayan mga ka-G F, yung ating uh, ginataang gabi, puro lang po yan, wala pong halo.
Kaya huwag na siyang masyado. Kasi minsan kasi po sobrang hilaw, post live na, hindi nakikita, hindi tayo, hindi natin, kasi hindi tayo nakikita sa live.
Ayan. Ayan, napakasarap po niyan. Ayan.
Kahit sino man ang host. So ngayon, ano ko lang, kung nakikita ko sa inyo, hindi tayo ha, so malamig na yung aking uh, ginataang gabi.
Sarap-sarap niyan.
Ayan. Matamis, matamis siya. Ayan. Uh, harvest ito na ni Papa. Doon sa kanyang tanim doon sa bundok. So, ayan. Ilalagyan
Thank you for watching mga ka-G F.
luto na siya ng sibuyas.
Ayan. Share ko lang sa inyo.
Kaya pasok lang.